Leo, Sun, Moon, Rising, and Venus sign or Venus sign. Welcome, welcome, welcome. No? This is a general reading for this week. So, piliin lamang po yung mga magre-resonate sa inyo, yung makaka-relate kayo kasi iba-ibang tao, iba-ibang sitwasyon po yung ating nire-read. This is also a timeless reading. So, kung once na mapanood nyo po ito, maaaring din pa lamang po mag-resonate sa inyo. So, kunin natin yung energy mo, Leo. Preparation, progress, foresight, enterprise, activity, expansion, over 6. Three of Wands. So, meron ka ngayon pinagpepreparahan, no? Parang kang aalis, ganun. Pero yung pag-alis mo na yun, may progress. Siguro meron kang, ano, tawag nito, something sa job, career, yung life purpose mo, gano'n, na business, something paglalakbay ito eh. So, meron ka siguro nga pag-alis para yun sa, ano, greener pasture, para yun sa magandang future, or pwede matagal kang mawawala nga, baka papasok yung iba sa inyo sa seminaryo, ganyan, kasi, or something na may paglayo, may pag-alis, kasi parang gusto mo nang, yun nga, magiging maganda yung pag-iisip mo, ganyan, na, or meron kang opportunity doon sa yung, ano, pupuntahan na. Okay. Tumalo yung baraha mo. O yung iba sa inyo dito, kailangan daw ng tapang, ng courage, no? Dito matetest yung faith mo kasi may boundaries eh, yung kailangan mong umalis, ganyan. Nine of Wands, no? So, siguro din yung iba sa inyo dito is meron kang pinaglalaban na paniniwala mo ba yan, or tao ba yan, bagay ba yan, na passion, ganyan. Basta something meron kang pinaglalaban, no, na kailangan maging matapang ka or tinatapangan mo yung sarili mo, no, or din nagse-set ka ng boundaries, no, para doon sa pinaglalaban mo, no. Marami kang, parang ito nga, hahamakin ng lahat, masunod ka lamang. So, pwede nga tao, bagay, sitwasyon, o ganyan, no, passion, no, meron kang pinaglalaban ngayon, no. Or maybe ito, kaya ka may pag-alis kasi pinaglalaban mo, baka yung iba sa inyo dito gusto mag-abroad, pinipigilan ng iba, pero May pumipigil sa inyo pero gusto pa rin mag-abroad, ganyan, no? So yun, maharap ka ngayon sa parang meron kang inilalaban. So, death, beginning, change. Ang meron sa inyo ngayon is may transformation this week, no? Meron nga magtatapos na cycle, no? Yung may new beginning, no? Pwede din na dahil meron kang aalis ka, no? May pupuntahan ka, no? Yun yung bagong beginnings mo, no? Bago yun sa'yo, kaya may natapos na cycle, siguro matatapos yung cycle na lagi mong kasama yung family mo, yung loved one mo, ganyan, loved ones mo, ganun. So, tapos na muna yung cycle na yun, doon ka na sa bagong journey mo, ganun. Or pwede din na pinaglalaban mo yung passion mo, ganyan. Kaya yun, kailangan mong umalis, something, ganun. Basta meron kayong transformation this week, no? Yung may nag-e-end na cycle. Yun, and wow, Ten of Pentacles, my God. Maybe in connection dito sa Three of Wands, kasi yung pag-alis mo nun is maganda talaga yung patutunguhan mo and maraming pera doon sa pupuntahan mo. Basta marami ka daw pera, meron kang ma-attain na may financial windfall, or maybe merong iba sa inyo dito baka nanalo sa mga sugal-sugal. Ganyan, basta meron kang ma-achieve na financial security or long-term success, yung pangmatagalan na successful. Maybe yung iba sa inyo dito is magtatagal dun sa trabaho niya na maganda, ganun, or makakakuha ng posisyon doon sa trabaho niya ngayon. Or talagang yung trabaho mo, yung current job mo ngayon is talagang magtatagal ka na nga and magdudulot sa iyo yun ng financial stability, basta maraming pera. Yun, no? Tumalon. Oh, see, 'di ba? 'Di ba yung iba sa inyo dito, magiging kalmado lang, magiging kalmado lang, magkakaroon ng healing, emotional healing, yung emotional stable. Kung siguro dati, puro ka pangamba, puro iniisip mo yung paano bukas, paano kung ganito, kung ganyan, basta something nag-worry ka. So this week, mapapanatag na yung loob mo, no, magkakaroon ng kapanatagan na sa iyong sarili, no?
And financial loss, mag-ingat lang yung iba nga kasi nire-remind ka nito, reminders lang naman to, no, na isip-isipin mo din yung mga naging paghihirap mo sa nakaraan or yung pwedeng maging paghihirap mo kung hindi mo babaguhin yung mindset mo, maybe waldas, ganun, malayaw, maluho, ganyan. So, para hindi mo abutin yon. With an earth energy, maging humble ka lang daw. And down to earth, yung tipong kahit may pera ka, tahimik ka lang. Yung tipong hindi ka poser, so, sa mga SOCMED, ganyan, no? Para lang masabi mo na meron ka maipost. So, be humble lang daw, like an earth. Basta something, earthly things, i-disregard mo daw muna yan. Unahin mo yung pangangailangan mo ng family mo. Basta yung mga basic necessity. Kasi bakit? Meron kang Wheel of Fortune. Doon sa sinisimulan mo na cycle, meron kang ano eh, endings eh. So, meron kang new cycle after nun, no? Ito siguro yun na, feeling ko mayroong aalis sa inyo doon sa inyong home, doon sa inyong tinubuang lugar, bayan, or yun nga yung something mag-abroad, no? Masiswertehin kayo dyan, or maybe yung iba sa inyo dito, baka sa mga nag-abroad, yung mga nagdo-domestic, yung mga OFW talaga, ganun, no, magkakaroon kayo ng, siguro ng mabait na amo, ganyan. Kasi meron kayong good luck card, oh, di ba, Jupiter, dyan kayo magkakaroon ng growth and expansion, or maybe yung may, basta something na meron sa inyong sinisimulan, merong growth and expansion, merong good luck card, basta seswertehin kayo doon sa sinusimulan nyo ngayon, magkakaroon ng maturity, ganon ang ganap sa inyo ngayon, Leo. Kayo pa naman, Leo, is mga ano talaga kayo, passionate kayo. Pag something na meron kayong gustong gawin is talagang binibigay nyo yung inyong 100% para lang makuha yon. Ganyan kayo eh. Kaya nga kayo, Leo, the king. Diba? Lion. Parang lion yan, diba? The king, the ruler. Yan, the protector. So, ganun kayo, Leo. So, kuha naman tayo ngayon ng mindful messages. Ito yung mga message na ano, mga messages na kailangan ninyo. Yung kailangan ninyong isip-isipin this week. Mga reminders to. So, isa lang, isang message. Oh, my own energy. No? I love being there for friends and family by staying true to myself, my own energy. Three of Wands, ikaw to, yung, ikaw to talaga, message mo to. Alam mo yun yung talagang pagtalikod. No, yung parang hindi mo talaga iniisip na kung ano yung nasa likod mo. Basta papunta ka talaga dun sa pupuntahan mo kasi gusto mo yung pupuntahan mo. So, sabi dito, my own energy. No? Gustong-gusto ko Na nandyan ako para sa kaibigan ko and also para sa pamilya ko while staying true to myself. Habang ako ay totoo sa sarili ko. Habang totoo ako sa sarili ko, nandyan ako para sa pamilya ko at sa pamilya ko. Ganon. I don't let others' energy or mood affect my own. So, wag mo daw hayaan na yung kahit na gustong-gusto mo na laging makasama yung pamilya mo or yung kaibigan mo, wag mo daw hayaan na yung energy or yung mood o yung kanilang mood ay maapektuhan ka, no? Kung tutulong ka daw sa iyong kaibigan, hindi mo daw kailangan na pumasok doon sa kanilang sitwasyon, no? Tama lang daw na mag-reach out ka. Tama lang daw na magbigay ka ng helping hand mo. Yung ganyan, yung moral support ba, yung i-hug mo siya, yung itap mo siya, yung bigyan mo siya ng advice, yung ipa-feel mo sa kanya na nandyan ka, no? So, nasa sa kanila na daw yun kung paano nila gawin. It's up to them the rest. So, yung sobra doon sa ibinibigay, ay kung yung sapat na yon. So, yung meron pang sosobra doon sa ibinibigay mo, sila naman ang pagawin mo. So, tama na yun. Ayun ang reminder sa'yo ng message, no, Leo. Baka may iba sa inyo dito na Leo na sobra-sobrang tumulong, no? So, tama na doon. Magbigay ka din ng limit. Mag-set ka rin ng boundaries. Magtira ka para sa sarili mo. So, kuha naman tayo ng Archangel message. Ito po yung guard, yung protection and guidance na kailangan mo this week. Archangel Francesca. Sabi ni Archangel Francesca, what do you desire right now? Ano ba yung dinedesire mo ngayon? Yung gusto mong makuha ngayon? So, isipin mo daw yun. Ilagay mo yun sa isip mo. Talagang namnamin mo yun sa isip mo. Anong color nun? Anong feeling nun? Parang pag iniisip mo yun, anong feeling nun? Or ano bang kung may naaamoy ka, anong naaamoy mo doon? Na-visualize mo yun, no? At kapag na-visualize mo yun, kapag nakita mo talaga yun sa iyong isip, yun ay darating. No, yung mga negativity daw ay nakaka-block ng progreso, yung paglago mo. So, huwag kang mag-isip ng mga negative like, sa isip ko lang man yan, baka hindi na yan dumating. So, huwag mo limitahan yung sarili mo, no? Kasi yung mga negativity na pag-iisip, Is ano yun, hindi yun nakakatulong para ma-achieve mo yung nga dinidesire mo. Sabi ni Francesca, katulad niyan, i-relate natin dito sa iyong tarot cards. Baka mamaya iniisip mo is na, mag-a-abroad ako, pero baka pag nag-abroad ako is pagbalik ko dito, may ibang babae na yung asawa ko, yung partner ko, ganyan. Or baka mapariwara yung buhay ng mga anak ko. So, huwag ka daw mag-isip ng mga negatibong bagay kasi yun yung maa-attract mo. So, for the good, eh, yung i-visualize mo lang na kung ano yung mga gusto mo para yun yung mga ma-attract mo. So, yun yung reminder sa'yo ngayon ni Archangel Francesca. Francesca. So, kung nagustuhan mo itong video na ito, Leo, please consider subscribing my channel. Thank you. Bye.